Girlfriend ako.
Magre-rent ka ng girlfriend? Uy!
Oo, bakit? Amin na, papaalam ako.
Uy, lagot ka kay Ate Elma, hige.
Hindi, papaalam ako kay Elma.
Lakas mo naman.
Bakit? Illegal naman dito eh. Saka bakit?
Legal. Ah. Legal ba kay Ate Elma yun?
Boy, old, holding hands lang naman. Papaalam ako. Pwede yan. Nainggit ako. Love.
Oh.
Love, may ano pala dito, meron, meron palang rent a girlfriend dito. Pwede ba ako mag-rent a girlfriend?
Gago ka.
<laughs> Oh, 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 oh.
Ano? Ano?
Gusto mo ba? Gusto mo ba?
Gusto mo ba?
Ha?
Gusto mo ba?
O, at least alam ko hindi pwede. <laughs> Tanong ko lang.
Ah, wow.
Eh, kung mo, oh.
Ah.
Oh, gago ka. <laughs>
Tanong mo kay Angge.
Uy, ay, uy, uy, uy!
Ah, baka pwede, baka pwede ko.
Tingnan natin tapak mo.
Uy, kinakabahan ako sa mga ano nyo, ah, galawan nyo ah.
Tingnan natin. Gay, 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 gay.
Hello.
Mm.
Hello, love.
Hmm.
Eh, merong ano kasi dito, rent a girlfriend. Pwede ba ako mag-rent a girlfriend?
Hmm.
Holding hands lang naman eh.
Kasi pwede dun ka rin matutulog sa labas.
Oh, ano? Gusto mo ba? Ay, ko, ha?
Bawal.